Mga kauragon, iakyat namin yero. Titingnan natin ang diskarte ni Boss Elvis kung paano mag-akyat ng yero sa pinakamataas. Yan, abangan nyo na lang. What's up mga kauragon? Yan, nakalagay na ang parlina natin mga kauragon. Konting ere na lang. Patapos na. Yan na mga kauragon. Malapit-lapit na pang 6 na araw na gawaan. Pero yung pang 5 araw, half day lang kasi umulan. Buti na lang eh hindi gaanong umulan ngayon. Kung umulan ay walang gagawa. Mga kauragon, no, nakalagay na yung parlina. Yung gilid pa hindi pa na pipinis. Kasi dahil sa ulan. Hindi sana umulan, hindi sana din tapos na sana. Yan mga alaga natin kalapati, oh. Pinakawalan ko muna. Yan oh, mga kauragon, oh. Yan si COVID-19, oh. Yan si COVID, ayun si 19, oh. Yan. Yung magkapatid na yan. Parehas barako, yan, magkatabi, oh. Parehas lalaki. Tapos yung isa, oh. Si black check na white flight. Ganda lalaki yan. Yan. Ay, mga kauragon. Mga kauragon. What's up mga kauragon? Yan, yung Africa nating naasawa ni Peter eh, dalawa na ang kanyang pisa mga kauragon. Ito, oh. Ayun, dalawa na ang pisa niya. Isa lang ang itlog. Oh, ganda talaga ng busog na busog. Napakagaling talaga ni Peter mag-alaga mga kauragon. Yan kauragon si Peter, oh, saka yung asawa niya. Yan. Galing yan kay Spectator Aviary. Si Boss Ares. Kung kailangan nyo ng mga quality na ibon, kay Boss Ares kayo magpunta. Mga quality. Ganda ng mga, yan yung mga flyer natin. Update lang mga kauragon sa ano, mga Africa natin. Mga kauragon, huwag niyong kalimutan i-share. Like and share and subscribe para mga kaibigan natin eh makita naman mga kauragon. Pang-anim na araw na pag-renovation ng ating ibunan. Lapit na mga kauragon. Aakyat na namin ang mga yero. Masakit na mukha ko kawi-welding.
Yan. Ito yung sa taas natin, matagal pa. May ilang araw pa yan bago mapisa. Yan yung mga bagong hiwalay kong African. 5 piraso, 6 yan. Kaso yung isa, nasa lisyan ako. Turkish Parblo yun. Sayang. Sayang mga kuragon. Hindi ko pa nalilinis ang kanilang mga poop tree. Pagod eh. Pagdating ng hapon, pagod na. Kaya di na masikasong maglinis. Yan mo muna yan. Basta importante eh, walang mga sakit ang ating ibon. Sa parakit, medyo may nakikita akong isang malungkot, yung puti. Mukhang sinisipon eh. Ginamot ko na yan eh. Sana gumaling.
Up mga Kauragon, ayan, nilatag na yung yero. Medyo mahirap pala mag-akyat ng yero pataas mga Kauragon. Pero okay, carry naman. Kayang-kaya naman iakyat. Medyo pagod nga lang. Pero nagawa na. Ayan mga Kauragon, nabubunga na ang ating ibonan. Kunting hilamos na lang sa baba kasi magulo pa. Madali na lang yan mga Kauragon dahil may bubong na. Kahit paano hindi na mabasa ang ating mga ibonan. Yan na yung yerong nailatag. Yung isa hindi pa nilatag. Lima lang itong di 20 ang haba. Saka yung lapad ay 110. 5. Yung kunti doon, wag na. Tama na muna yan at wala na tayong budget. Kauragon, yan na. Sa rooftop na tayo.